Lakers kukuha pa ng sentro, Luka handa na next season at LeBron gumawa ng history. Para sa ating unang balita ay patungkol dito kay LeBron James. Alam nyo bang last season si L B J ay hindi man lang nagmintis kahit isang beses sa kanyang dunk? Sa seventy-one attempts niya dito, seventy-one din ang kanyang naipasok. Kaya naman si L B J ay gumawa ng history dahil siya lang ang nag-iisang player sa N B A history na hindi man lang nagmintis kahit isang beses sa kanyang dunk buong season. Kahit sina Michael Jordan, Kobe Bryant at Shaquille O'Neal ay hindi nagawa ang ganyang bagay. Partida pa ha, forty years old na si L B J at nasa kanyang year twenty-two na sa N B A. Kahit ganyan nakatanda si Lolo Bron, pinatunayan nito na kalabaw lang ang tumatanda dahil nag-average pa din ito last season ng twenty-four points, eight rebound at eight assists per game. Hindi na normal ang ganitong bagay sa kanyang edad ha, dahil ang kanyang mga kasabayan na nasa ganyang edad ay madalas umiinit na ang puwet sa bench o kaya naman ay retired na. Pero para sa'yo, kakayanin pa kaya ni Lolo Bron na makipagsabayan next season? Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito kay Luka Doncic. Nang makuha ito ng Lakers sa trade, si Luka ay wala sa kondisyon ng katawan dahil ayon sa G M ng Dallas na si Nico Harrison, si Luka ay may timbang na two hundred eighty-one pounds o one hundred twenty-seven kilo. Kaya naman, nang matapos ang season, si Luka ay hindi nag-aksaya ng panahon dahil imbis na gumimik ngayong summer, mas nag-focus ito sa pagpapakondisyon ng kanyang katawan. Patunay lang dyan ang larawang ito. Mukhang handang-handa na talaga si Luka Magic na bumawi next season at mukhang handa na din talaga itong ibigay sa L A Lakers ang pang eighteen championship nila sa kanilang franchise. Kung maiiwasan ng mga Lakers player ang injury, hindi malabong malayo ang marating nila ngayong darating na season dahil sa mga naging upgrade ni Rob Pelinka sa kanilang lineup ngayon. Anong sa tingin mo? Kakayanin na kaya ni Luka at LeBron na manalo ng championship next season? Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito sa L A Lakers. Bagamat nakuha nila sa buyout market ang former number one pick na si DeAndre Ayton at ma-resign nila si Jaxson Hayes, mukhang hindi pa din sapat ang frontcourt ng L A Lakers sa darating na season para mag-compete sa championship dahil si Ayton ay hindi kilala sa kanyang
How do they do that?
Don't try to apprehend him.
depensa, habang si Jaxson Hayes naman ay sinasabing masyadong malambot kumpara sa ibang big man ng N B A. Kaya naman, hindi pa din tapos ang Los Angeles Lakers na kumuha ng isa pang big man dahil ayon sa report, ang team ng L A Lakers ang nangunguna sa pagkuha dito sa big man na si Robert Williams the third. Matapos mag-sign ni Marcus Smart sa Lakers nitong nakakaraang araw, pinost ni Williams sa kanyang I G story itong
How do they do that?
Don't try to apprehend him.
kanyang former teammate sa Boston Celtics at mukhang nagpapahiwatig na ito na sa Lakers niya gustong pumunta. Pero para sa'yo, gusto mo bang makuha ng Lakers si Robert Williams?